Yo, what's up mga idol? Kung ba kami maghahanap ngayon ng ano, ng panggawa ng lure at saka ng sapataw. Okay.
Kabuti.
Makakabuti. Kung alam niyo, hindi pare.
Pare, nata yung kinakain na.
Kung alam niyo yun sa, kung alam niyo, kung ano yung, kung alam niyo yung tawag diyan, pakilagay naman sa comment section para malaman namin kung alin.
Makapakilagay na lang kung pwede kainin. Ay, mga pinangat sa garlic.
Nakaw. Tigok. <laughs> Tigok ang abot. Ito ang ating mga kasamaan. Si Idol Begok. Tsaka si Idol Brent.
Mga
I-stop ko na lang pagka tayo na, na doon na tayo sa ating destinasyon. And ayun na nga. Matapos ang ilang segundo natin <laughs> paglalakad, malayo pa rin tayo.
Dito na kami. Lapit na kami guys. Lapit na rin. <laughs>
Na sa likod ko ako nangunguna. Maganda palang gamitin to. Oh, hindi gaano maalog pagka nilalakad.
Wala akong ba magbablog sa'yo. No camera mo.
Wag na.
Dala mo.
Maya na pre.
Ha? Guys, ayaw magpakita ni Bingwit Adventure ng mukha.
Hindi muna ako magpapa-face reveal. Alam, nakita nyo na naman yung mukha ko sa mga una kong vlog eh. Mga ano ulit.
At umalis kami doon sa una naming spot na paghahanapan ng floater at medyo maanglot ang amoy.
<laughs>
Maanglot. Guys, tingnan nyo yung view dito sa aming spot.
Yan mga tol. Hindi nyo ba naman ang view guys? So, swak.
Napaka overlooking to. Overlooking to guys.
Swak na swak. Napakaganda. Ari nga pala dito magrenta ng bahay at kayo ay magpipiknik. Ito, magpipiknik kayo dito. Tignan nyo naman ang view.
Guys, nanggaling na kami dito kanina umaga.
Umiwas kami. Eh, hindi ko lang na ano eh.
Sa mga palad ay kaunti ang huli.
Kaya, kaya hindi mo na na-upload.
Di na kami nakakapag-vlog pagka kayo namimiwas at medyo natatakot lang. Masama ang panahon, baka mabasa ang aming cellphone.
Ay, hindi.
Di waterproof.
Naka-cellphone lang kami. Hindi waterproof ang aming gamit.
Pasensya na, guys. Maglalawit si Brett. Brett, sige nga, maglawit ka.
Ano? Nakakuha ng pamiwas oh. Nakakuha ng pamiwas ang ating idol lot. Maglalawit na magtitesting. Sige, at malapit na tayo.
Hindi na namin iwanan.
Ayun, at aking kakat muna. Mga tol, eh, sige.
Malapit na kami, guys.
Ayun na guys, tayo na sa atin ang spot. Dito kami madalas mamingwit. Ang ating mga katropa. Diyan tayo madalas mamingwit kapag ka umaga. Kaganda rin din na dito ng view. Kaganda rin. Ay, nalaot at Laguna. Ating kitang kita. Naghahanap lang ng pataw.
Samahan nyo kami paghahanap. Pataw. Tayo nakakita na ng dalawang piraso. Chinilas, pang floater. Ito pa, may nakita pa tayo isa. Tilay, tilay, tilay sapatos, guys. Po. Ating ipunin. <laughs> Ating iuwirit, pang floater. Para pagka tayo naubusan ng stock ay meron pa. Meron pa tayo nakita dito, siksik ah. Ito. Tigas na. Release. Ayan ang mga pampers. Mukbangin na. <laughs> Oh.
Guys, si floater.
Pakita ng floater si Idol Video. Ang ating second vlogger.
Wala na niya sinasabi yung iba-iba ang kulay.
Wala nga rin ay. Ay, kakita tayong Crocs. Opya. Baka tayo madulas. Ay, nakakita tayo ng Crocs. Kulay blue. Ito ang ating kasamahan. At naku po, naku po. Wag muna. May nagbablog. <laughs> Ito pa ang ating kasamahan na. Ayan na, nakakaano na tayo. Lumipat ako ng, lumipat ako ng spot, guys. Nakakita tayo ng isang maganda-gandang pampataw. Di pala madaming chinilas. Oh. May asod sa gitna ating kunin na. Ito, pang ano ito maganda ito. Magandang klase. Ngip, yeah. Magandang klase kaya din. Iri oh. Nakaw. Magandang klase. Yung tabi. Ito yung pangit na klase. Maganda yung makapal. Ito matigas to, mahirap tong gupitin. Mga malalambot lang sa magagandang ano, kalidad ng chinilas. Ah! Ha, joke lang. O A, ay, nakahuli ang ating tropa.
Nakahuli, nakahuli.
Ayun oh.
Napadaan lang kami, nakahuli na.
Ilang ano.
Napadaan lang kami.
Ilang Naku po, tila fingerlings.
Medyo mal medyo maliit, maliit po siya, maliit po siya.
Marili, ano maliit. Isang ang isda na to'y tilapia. Shoink. Patisting muna ako katropa. Ako titisting kay tropa, hindi kilala. Nga, testing tayo din eh ah.
Gawa ulit yun.
Mga tol, tayo naglawit na. Iri ang ating ano, pahin nga pala natin ay bulati. Nakakita tayo ng bulati ay.
Uur, kung tawagin rin.
Uur! Tawagin sa aming mga samahan. Tignan natin kung may kikibit. Guys, wala tayong nahuli. Tayo'y nagpapalit na dito kay tropa Brent. Pangalan niyan ay tsaka yung isa natin kasamahan ayun na. Ayun at nag ano. Ayun na. Naglilibot. Baka may makita. Iri ang ating nakitang ano, mga pataw. Itong pinakamagandang pataw na nakita namin. May asul sa gitna para pagkain. Ay, napakaganda. Ito mga panreserva. Release. Release. Ito malambot to ay maganda to. Ito malambot din. Lalo naman ito. Ito. Release. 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 Tatlo lang, apat lang ating kukunin. Sandugong. Sandugo pala. Talaga napakaganda ng spot. Ayun, ng bulkan. Ay, bul. Sorry, at iyan pala yung bundok. Tol, bundok alin nga pala ito.
Boy, guys, kay Maria Makiling.
Maria Makiling. As narito ang taga po sa ating ano. Tayo kasi taga Sapang.
Pare, dali na naman!
Nakadali na naman eh. Napakagaling. Kaya tayo dinadaigan eh. Tayo yan muna. Sige. Yan muna kayo.
Yun guys, nakakita ko ng pataw.
Muna kayo guys.
So na.
Dito muna kayo. At
Nakikita ko na sa sa Recto.
ah, ulit nga, ulit nga. Pa pangit kasi ay pangit. Mga tol, nakakita kami ng saraksono.
Eh, mag, yan guys, karaniwang pataw ito dito sa isla.
Mga magagandang maganda, didikitan lang. Ay, tayo na.
Lalagyan lang po ng kaunting alambre kayo.
Hane.
Kahit karayom guys.
Tol ito. Ito lang gawin. <laughs> Pang Taiwan dito guys.
Hindi po rin yan guys. Taiwan yan.
Ano pa tayo baka meron pa. Marami kasi nagtatapon din eh.
Hindi guys, inaanod.
Hindi ito napapadpad.
Inaanod guys. Wala. By the way guys, wala po nagtatapon dito.
Mga padpad lang yung mga yan. At napakadaming,
Baka sabihin, baka sabihin niyo po yung pinapanood sa amin.
napakalakas ng hangin. Napakaginhawa kahit mainit.
Mga rito guys, ano,
<laughs>
ano na.
Sunog.
Sa mga foreign, foreigner, pwede, pwede po kayo dito mag-vlog. Translate na lang po yung sinabi ko.
<laughs>
K P, ano.
Veterinaria.
Apulinaryo. Ito. Di success. Success. Lagay sa ating lagayan.
Tara guys. Tara.
At ito ang gagawin naming ano.
Pre, di ka mo magagawa ng pataw.
Pare kaya itong gawin lure.
Ipagagawa ba kita? Maghanap pa ng ganito sa Rexona.
Sige, dyan muna kayo. Kami magkakat muna.
Brent.
Hindi pre, ewan ko pala kay mama. Ewan ko kung papayagan ako. Basta G. Lumipat ako ng spot. Maghahanap kami nung ano, nung ano sa Rexona. Wala kami makita. Dadalawa pa ito. Sila yung nasa taas na. Umuna na sila. Pagtaas. Uy, narinig pa. Ako naghahanap pa ng sa ano. Yung bilog. Sige. Oo nga pre. Diyan na lang. Kahit itim na lang ang pataw kung gagawin. Hindi ako nung sobrang ganda. Hindi naman ang ganda nga pataw mo, hindi ka na makakahuli. Ano yun? Ako par, panggawang Barcelona ah. Nakaw. Wala nga akong makita eh. Ito, panggawang Barcelona meron. Ay, sunog na pala. Ewan ko lang. Update na. Pauwi na tayo.
Guys, pauwi na kami.
Pauwi na.
Ah, may panggawa ng lure tsaka pain. Ay, ano, palantaw guys.
Ako din, isang, syempre isang lure.
Nakanakaw ng palantaw. <laughs>
Tapos ano, panggawa ng pataw.
Tulikat mo.
Tapos meron akong, meron ako ditong ano, yung sa, ano pala yun, Rexona ito.
Rexona.
Bilog pang pataw din.
Pataw.
At sige, update na lang kayo pagka nandun na tayo sa may baba.
Guys, pauwi na kami.
Pauwi na kami syempre. Pababa na kami.
Gagawa na kami lure tsaka palantaw. Sa amin ako guys, magagawa.
Ano kasi, yugyug kasi ang ating camera pagka tayo naglalakad, nayuyugyug. Kaya pangit ang ating kapitan. Una, yuyugyug oh.
Makita mo yung view dun sa taas.
Ay, hiri po ang view sa taas ah. Magaganda. At yung nga pala, kung hindi pa nga pala kayo nakasubscribe dyan, i-like nyo na rin tong video.
Like and share and subscribe.
Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.